You know, may lakad na naman kami, oh. Alis na naman kami. Ito ang aking artista ngayon. Aking artista ulit ngayon, oh. Nagbabalik.
Yeah! I'm back in LA! I'm back in LA! Yeah.
Saan tayo pupunta?
Welcome back. I'm back home. <laughs> L A L A.
Puro ili na tayo.
Ganyan may pututot ka sa bubo.
Oh.
Uso ba yan?
Oh.
Ano tawag sa gupit na yan?
Mohawk.
Pakita mo, pakita mo. Pakita mo. May buntot. Hindi may tirintas yan.
Mohawk.
Oo, yan.
Ikaw naman.
Ano mo? <laughs> Ah, binarahano! Ah, binarahano! <laughs> Oo, ikaw.
Dapat nakuha na natin, ano? Sayang.
Wrong mistake eh.
Sa... Punta na tuloy tayo na rin. Paano?
Oh.
Ayan, oh. Ayan kami, oh. Paano pa? Alam mo naman pagka nandito yung aking artista, nagbablog ako.
We used to play basketball there. We used to play basketball.
Oh, hindi mo.
Pakita mo yung court.
Eh, pero naglalaro, eh. Marami, oh.
Diyan tayo naglaro dati. Diyan tayo nalaos. Kaya ako copyright.
Ang copyright nga pala, pati yun. Ay, malikot.
Tin, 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 tin.
Ayan, oh. Diyan kami. Ito ang kahabaan ng San Fernando, Pampanga.
Dire-diretso niyan. Kalumpit.
Oo.
Susunod, may sulaw.
Ayan, oh. Future Street. Oh, yan, oh. So, paano? Basta narito ang aking artista, eh. Tuloy ang vlog, oh.
Yeah.
Hey! <laughs>
Welcome to LA Home Depot.
Diyan kami. Ano ba ang gagawin natin dyan? Dapat pupunta tayo dyan.
Bibili tayo, gagawa tayo ng bahay.
Ayan, oh. Punta kami dyan, oh. Alam niyo naman, eh, sumusunod lang ako rito.
Home Depot.
Gusto namin napapasyal kayo sa lugar namin, eh. Ayan, oh. Diyan kami.
Taas no, no? 14 feet 3 inches. Basketball player siguro yan, Dan.
Ayan. Ayan ang Home Depot. Ayan, ay. Eh, sombrero namin ko kaya. Baka magbukas ang pinatinabi.
Alam ko bang meron ka bang alam na ihawan?
Ayaw mo yung ganitong gupit?
Ayoko.
Bakit?
Talaga. Ah, may mo, ito yung nabili natin, mura.
Po at saka mo.
Diba?
Ayun, oh.
Ito ba may kasama lang ako? Wala sa ano.
Wala. Pero maganda yan. Galing, ano? Lakas yun, oh.
Stick lang ito.
<laughs> Ano yan? Ayaw mo na mahaba?
Pwede kaya. Tama.
Eh, pwede na rin. Kaya lang eh. Ba't bibili kang kaon? Last.
Is this, what you call this? Will not change the color?
No, it's not gonna change the color.
Is this the primer or?
No, it's the sealer.
Wala mo na ito.
Ikaw ang bahala. Plate na ganito. May tawag dito. Ay mo.
Hindi mo. Ginatago na natin sa sawsaw.
Piling ko na to. Mura. Ah, binili mo na rin ano.
$2.
Hi, the bird all the time time chamber.
$2.
High ball time time chamber. The ball. Yan, binili niya. Oh. Charcoal.
Mas nga barbecue.
$17. Dalawa, double. Mura, naka-sale.
$8 lang isa.
Eh, malaki to, oh. 20 pounds.
$8 lang isa.
Eh, dalawa, six, ano to, 17.
Ayan, $8 lang isa. Ano pang maniwala sa 8.50?
Mas mahal to.
Hindi, 8.50 isa kaya 70.
<laughs> Gulo. Nagtanong na naman siya.
Thank you.
Babayad na siya. Bayad na siya, oh. Yeah.
Tanong mo rin kayo. Ako na magbabayad. Kakain sa bayad.
Magkano ba yung akin?
Ewan ko.
Sige, tingnan mo.
Saan ba?
Ano mo?
Ayun.
Asa?
Ayun. Yo.
17. Ano pa isa mo?
Ito lang. Ayan.
Oh, yun. 35.
Okay. Ilan yan? Nandun ba yung nagastos, ano eh? Nandun ba yung nagastos? Naku po. Oh.
35, ano?
Okay. The Home Depot. Oh, ayos na ba? Nakabili mo na lahat.
200, ayun.
Uwiin tayo. Ay, okay mo.
Yeah. One?
Magkano?
2 for 10.
Hmm? No, 2 for 16 for you.
10.
2 for 60.
10. 2.
No, está barato, amigo. Eso está muy caro. Esos son buenos de México.
Ano tayo nagpag?
Ayun. Oh, Rambo to.
Hindi masarap yung 1,000 po.
Halika.
Bango nung ano.
Alin?
Nung nakatayo sa Home Depot. Babae.
<laughs> God dang. Oh, ha? Stop. Yeah. Oh. Big Boy J, Bundalang. Ayan, oh. Kailan nyo lang nakita yan, oh. Dito na naman siya. Oh.
Putang.
Ha?
Doon sa hindi tayo magpapunta. Doon malagay.
Oh, makalimutan mo pa yan. Oh. Mayroon din pagkala ka na binabahog, eh, no? Nawawala na yung maganda mong isip, eh.
Kain tayo.
Saan?
Tacos. Taco King. Ayaw mo?
Nagugutom ka na?
Ikaw ba?
Hindi.
Kumain ka ba?
Hindi.
Hindi ayaw mo ba?
Tumataba ako, sabi mo ako magkakain. O, baka dadalhin mo pa yan.
Hindi.
<laughs> Okay, paano? Bye! Ang Cypress pala yung lusot no.
Hi! Sino may kasama ko? Tita, happy birthday!
Pepper.
Saan kayo pupunta?
Galing kami Home Depot. Pipinturahan namin yung ano eh, yung bakod.
Ano, mamaya ba? May trabaho ba ako mamaya?
Niisip ko nga eh, nanghihinayang ako sa pera ngayon eh.
Nababalita ako dito. Ano ba yung kay mami na yun?
Iyan nyo na yung kay Polly.
Oo.
Ubus na.
Panood, papanood, panoodin yung nilalaro nyo. Papanood kami dalawa. Magkano, Bet?
$5.
Mando, wag yan. Ang paglaruan mo, hati sa ano, yung Dragon Link.
Wala pa ako sa gana maglaro.
Dragon Link.
<laughs> Para karaboy kausap natin.
Patingin ang nilalaro mo, wag ikaw.
Wala ko, paupot eh.
<laughs> Parang karaboy kausap natin, ano?
Sige.
Bye-bye!
Bye-bye.
Istorbo mo yung mga naglalaro. Bye!
Running on number 1, number 2, number 3. Yung, yung, yung. Karera mountain bike on and five. Running on the 6, 7, 8, 9, 10. And the winner is Juging. Dami oh.
Eh, di ba nga naano nga ka?
Ha?
Teka muna, ha?
Saan mo papagawa?
Bigat eh. Okay. Ha? Oo, bukas. Baka 8. Okay.